Hi guys! Welcome back to my channel! Ito pala yung trending na yung rumored boyfriend daw ni Alyssa Valdez ay nanood ng game nila versus Petro Gazz nung nakaraan. Ito na nga, laging nagtataka yung mga nanonood kasi nga pag nakafocus kay Alyssa yung camera, maya-maya nakafocus sa gwapong lalaki na nanonood ng game niya. At syempre, niresearch natin, mga Marites. At ito pala ay si Luigi Pumarin, anak ng dating basketball player. At mataas din yung rank sa Milo Philippines kasi si Alyssa ay ambassador ng Milo. Syempre, confirm na confirm na magkakilala ang dalawa kasi pagkatapos ng game, may photo together sila at parang kinikilig niya itong si Alyssa habang naglalaro. Marami nga nagsasabi, parang nagpapakyut si Phenom. Yun pala, rumored boyfriend ba nga ba yan ni Alyssa o manliligaw? So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Please like, share, subscribe my channel.